Gumagawa pa ba kayo ng natural remedy na ito para sa pagtanggal ng ubo't sipon ng inyong mga anak? Oregano at kalamansi laban sa ubo at sipon ng mga bata. Ang oregano ay kilalang halamang gamot na may natural na antibacterial at anti-inflammatory properties na nakatutulong sa pagpapaluwag ng baradong ilong at pag-alis ng plema. Samantalang ang kalamansi naman ay mayaman sa vitamin C na nagpapalakas ng resistensya at tumutulong sa mabilis na paggaling mula sa ubo at sipon. Sa paggawa nito, kumuha ka lang ng 3 pirasong dahon ng oregano at ibabad sa mainit na tubig at hintayin mong lumambot ang dahon. At maghiwa ka lang ng isang pirasong kalamansi. Pagkatapos lumambot ng dahon ng oregano, pigain ito hanggang sa makuha ang katas ng dahon. Kasama dito, pigain rin ang hiniwang kalahati ng kalamansi. Kapag pinagsama ang oregano at kalamansi, ay may natural na lunas na pwedeng makatulong sa mga bata upang guminhawa ang kanilang pakiramdam at mapawi ang sintomas ng sipon at ubo. Paalala lamang, mainam pa rin na kumonsulta sa doktor lalo na kung matagal na ang ubo at sipon ng mga bata.